Hi guys! For today's vlog! Ngayong araw na nga ito ay pupunta kami ng hospital para magpa-inject si Ate Sam ng anti-rabies. Yes guys, at nakagat na naman nga si Ate Sam ng aming pusa na si Sky. Hindi ko nga alam ang nangyari kung bakit siya kinagat. At baka nga pinipilit na naman niya si Sky na kargahin at ayaw nga ni Sky kaya siya kinagat. Papunta na pala kami nito guys ng pier para dito kami sasakay ng jeep papuntang Santa Cruz. Balik na ako ulit sa kinukwento. At ganyan nga si Ate Sam, kahit na ayaw niya magpakarga ng pusa, pipilitin niya. Eh si Sky matapang, nagagalit yan, ayaw niya ng ganun na pinipilit siyang kargahin kahit ayaw niya. At lagi ko nga silang pinaalalahanan na wag na wag silang basta-basta lalapit sa mga pusa at aso namin para iwas disgrasyang makagat sila. At nakasakay na kami ng minibus papuntang Santa Cruz. At medyo nahirapan nga ako dyan guys dahil nga madulas ang kanilang upuan at wala man lang mahawakan dahil nga sa buntis ako. At sana nga lang ay jeep na nga lang ang aming sinakyan. Fast forward na nga guys at nandito na nga kami sa ospital niyan at si Ate Sam nga ang pumila kasi nga masakit ang aking tiyan. Hindi na nga rin nga ako makapag-video guys kasi nga ipinagbabawal ng hospital na mag-video doon sa loob. Kaya pagkatapos nga ni Ate Sam na maturukan ay agad na nga kami umalis. At sabi ko nga dadaan nga muna kami ng Quiapo Church at makapagdasal naman muna kami saglit lang. Nga sumakay na nga kami ng jeep niyan papuntang Quiapo. Buti na nga lang nga na pumayag ang dalawang bata na magpaiwan. At maaasahan ko na nga rin si Kuya Aaron na magbantay kay Ace. At ipinagbibilin ko nga kay Kuya Aaron na huwag niyang palalabasin si Ace pag wala kami. At dahil nga panggabi naman ang papa nila, ay may mga kasama naman sila. Fast forward guys, at nandito na nga kami sa Quiapo at sabi ko kay Ate Samantha mag-ikot-ikot muna kami saglit lang. At hindi na rin pala ako guys nakapag-video doon kasi nga nagmamadali na kami umuwi. Fast forward ulit guys, at sumakay na nga kami ng tuktok papuntang Divisoria. At eto na nga, andito na kami sa Divisoria niyan. At ewan ko nga guys, nahiya talaga ako mag-video kapag maraming taong nakakakita. Ayan, at nakauwi na nga kami ng bahay dyan at nakapagpahinga na nga sa wakas ang buntis. Hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye!